So, mga bossing, mag-ano tayo? Magpapalit tayo ng relay at saka yung overload protector. Ito yung dating relay niya. Ayan. Yung relay niya. Tignan natin kung anong maging problem kasi hindi nagko-continue yung paglamig or yung pag ano natin ng yung galing dito sa compressor is hindi lumalay. Hindi natin alam kung ang problem ba is yung sa tawag dito, yung freon niya is wala nang freon. And then ito, titignan pa rin natin itong ano niya. So, pero okay naman, nag-open naman yung ano natin. Yung relay natin is active at saka yung overload protector is okay naman. Tignan natin kung anong magiging sitwasyon ng pagpalit natin itong panibago. Ito yung dating overload protector, tapos yung relay, tapos ito yung panibago din naman. Ayan. So, try natin itong yung ano natin, nabili natin na panibagong overload protector. Lagay lang natin. Ilalagay ko na, mga bossing. Ayan. Ito yung overload protector and then yung relay. So makikita nyo naman is kung sira na yung relay or yung relay is umaalog yan. Ayan. So make sure kung magpapalit kayo ng relay, yung akma sa pyesa niya. So yung dati niyang pyesa is akma. So parehas dapat nito. Magkaparehas sila is isa lang yung pin niya. Ayan o, isa lang. Isa lang yung pin ng ating ipapalit. So ito yung ipapalit natin na bago. Try natin. Palit tayo ng relay. Yung overload muna ang nilagay natin. Overload. And then yung pagkatapos yung relay. Ayan. Then baka magkapalit kayo ng ano, yung socket niya is titignan nyo din is kung yung socket niya is pang overload at saka yung itong isa is yung pang relay. Itong black, ito yung socket ng pang overload. Tingnan natin to. Balik na natin. Then itong pang relay, itong color black, itong lalagay natin. Tingnan natin kung gagana pa ba. Mag-work pa ba yung ating pinalit na dati. Sa itong overload protector at saka itong dating relay niya. So tingnan natin kung ayos pa naman.
Ayan. Adjust na natin. So, mag-ano na tayo. Tignan natin. I-open natin yung saksak na natin.
Paul? Iya, ang tiga to. Ano sa? Hindi. Gagamitin mo na.
So, observe lang natin mga bossing. Kasi ipinlag na natin yung socket, yung saksakan niya. Is titignan pa natin kung anong magiging sistema nitong pinalit natin na overload protector at saka yung relay. So, pag hindi pa lumamig, naging problem na din ito itong mga yung hose, yung daluyan niya dito sa compressor is ganito, parang sumisingaw. Then ipa-check nyo na lang sa mga professional. So ulitin ko, disclaimer lang ito mga bossing, is hindi tayo dito professional. Sinashare ko lang ito na kung sira na yung relay at saka yung overload protector nyo is pwede naman natin palitan, pwede tayo makapag-order sa online. Make sure din is yung order nyo na relay at saka overload protector is akma or sakto, sumakto doon sa mga binili o sa dati nyong binili o dati nyong ginagamit. So kagaya nito is isang pin lang yung sa akin. Is meron dito yung relay is dalawang pin. Ito kasi is isang pang isa na pin lang yung gamit nito sa akin dito sa gamit nating freezer is isang pin lang talaga yung socket niya. And then yung overload niya din is ganito. Ito yung luma. Ganito din yung gagamitin nyo. Isang pin, isang pin lang. So, kasi may dalawang pin ito na overload. Itong gamit natin na freezer is yung isang pin din yung sa gitna. Kaya ganyan yung itsura niya. Ganyan yung itsura ng overload at saka yung relay. Then tingnan natin kung anong O, balikan ko kayo mamaya mga bossing. Nga not function na yung relay natin, which is tatanggalin lang muna natin ulit yung relay. Is ibabalik lang natin yung dating relay niya. Ito. So sa tingin ko naman is working pa naman siya. So linisan lang natin. Itong relay naman ang ano natin, yung dating relay niya. Balik natin yung dating relay.
So, nakasaksak na yung saksakan ng ano natin, freezer. Observe naman natin kung so kanina may ano, may parang tumunog, which is means na gumana yung relay natin or yung overload protection natin. So, ayun siya mga bossing. Kung na papakinggan nyo is umuugong na yung ano, na tumutunog na yung compressor natin. Ay pagkalumaan na din kasi ito mga bossing. Ayan. And pinalitan lang natin yung overload, yung dati niyang overload yan, yung relay niya is pinalitan natin yung overload, yung dati niyang ginamit. So titignan natin mga kalahating oras is titignan natin kung lumamig or magyelo na yung freezer natin na ginagamit.